Yan, malapit na tayo umexit ng ah, Balagtas sa bypass road. Yan. Testingin natin magbala magbalagtas, magbulacan ngayon. <laughs> Total, ang aga pa natin, oh. Yan, Bulacan Gaming tayo ngayon, Bulacan Gaming. Naalala ko nung small bike pa lang ako, dito ako lagi dumadaan sa Balagtas. Yan. Pero syempre, hindi galing dito sa N L E X, ha. Galing Monumento. Madalas ako nagmumotor dati. Ah, nung nagtatrabaho pa ako sa Manila. Pag umuwi ako ng madalas, ah, once a week, ay once a week, wa-, once a month sa Nueva Ecija, sa San Jose. Yan. Doon ako dumadaan. From Paco, Manila. Ayan, pa-exit na tayo. Taga Paco kami dati eh. Sa kabila pa pala. <laughs> Tabang pa lang pala to. Sa kabila pa pala. Yan. Woo! Balagtas exit. Yan na. Ngayon lang tayo uli magkukan, magbubulakan ng pauwi sa kapapunta kasi nagbubulakan naman tayo, nagka-client. Pero ngayon kasi, ah, dadaan lang talaga ako ng Bulacan. Yan, bypass road, Balagtas. Ooh. Yan, ngayon na lang uli. Balagtas. Uy, pila. Sunrise no, sunrise. Yan, R F I D. Nagisiksikan sila doon. Anong meron? Bakit nagisiksikan sila? Wala ba dito? Ay, wala. Ayaw magbasa. May kisingit tayo. Kuya, pasingit po. Salamat!
So ayan, balagtas na tayo. Ganda pala ng, ng daan dito sa Balagtas, oh. Tapos may mga overpass na. Nung dumadaan ako dito dati, kuwan pa lang yung mga yan, ah, binubuhusan pa lang yung mga pinakapundasyon. Tapos eto, itong mga kalsada na to, oh. Nung una, sobrang ganda na ito, oh. Ngayon, syempre, dinaanan ng mga truck-truck. Anong nangyari? Nasira. Pero ngayon, maganda na pala. Uy, sobrang luwag. Naka six speed na pala tayo. Hindi ko napansin. Ang luwag na pala dito. Ilang taon. Ngayon lang uli nakadaan dito, mga boss. Yan. Solid. Yan, video-video lang tayo. Ah, kaya lang hindi pa pinapadaanan yung kabila. Hindi pa pala tapos. Ayun, oh. Meron pa siya mga part na hindi pa tapos. Pero solid na. Ang ganda. Woo, bypass! Ngayon na lang uli nakadaan. First daan ko dito nung naka-big bike ako. Dumadaan ako dito lagi dati. Ah, small bike lang yung mga dala ko. Ngayon, naka-big bike na ako. Naka Z one thousand na ako. Woohoo! Yan. Kaya yung mga ako dyan, mga nangangarap ng big bike, sikap lang, boss. Mga sikap, sikap lang saka tiyaga-tiyaga. Ako dati, puro lang ako small bike. Pero lahat kargado, naka-modify. Talagang binihisan. Pero syempre, iba pa rin yung feeling ng naka-big bike ka. Syempre, woo! Z one thousand kaya to. Yan, woo! Naka-GoPro pa tayo, oh. You know, woo! Solid.
Ayan. Ganda na pala ng daan dito. Dati, irritable irritable ako dumaan dito. Lalo na pag nakasasakyan ako. Kasi napakadaming lubak. As in. Pero ngayon, goods na siya oh. Ayan, video lang natin. Habaan natin yung video natin. Oh. Kala ko kakasya eh. Alanganin. Ayos, solid. Ayos na pala dumaan dito. Yan. Saan part na ba tayo? Pulilan. Ayun o, to Nueva Ecija. Yan tayo punta sa uh, Nueva Ecija, San Jose. Ayun o, to Nueva Ecija. Uh, nakaka-attempt talagang bumirit pag ganito kalsada. Kaya lang syempre ingat-ingat tayo. Si Boss Tulala. Yan, motor naman dala natin eh. Pwede tayo sumingit-singit ng alanganin konti. Yan. Solid. Ganda na ito pag nabuksan yung kabila oh. Kasi magiging two lanes na siya eh. Oh, nagawa mo kuya. Oops.
Ay, eto, ang lapad no. Ganda. Solid. Woo! Nakaka-attempt, bumirit ng sagad. Ganda ng bypass. Solid. Ayun o, sunrise. Woo! Yung ganito ka, ganito kaluwag, talagang nakaka-attempt na magwalwal ng takbo. Pero tapos na tayo sa walwalan. Ay, Cabanatuan, no? Tapos na kasi tayo sa kakawalwal eh, dati. Siyempre, ibang, ibang one na ngayon, ibang usapan na pag may pamilya na tayo. Dalawa na anak natin eh. Kumbaga, doble ingat tayo ngayon. Isang lugar na ba to? <laughs> Hindi ko nakabisado dito eh. Ganda ng daan, no? Solid. Kaya kung raratrat kayo dito, pwede pwede pag ganito dala nyo, big bike. Yun nga lang, tulad niyan, may mga aso. At alam nyo naman, ang daming, ako, na-aksidente na ako ng pusa, ng aso. As in, sobrang luwag ng kalsada. Biglang may tumawid. Ayun, semplang ako, as in. Woo! Di ko alam kung saan part na to eh. Ayun, no? Sunrise! Woo!
Ah, Bustos, Angat, Nueva Ecija. Ayan. Uy! Pwede nang daanan yung ano, overpass. Astig! Woo! Napakataas na overpass. Ay! Naka big bike din yun ah. <laughs> Sino kaya yun? Yan, akyat ulit tayo ng um, overpass. Nakalagay dito, ah, Cabanatuan. Ayun oh. San Rafael, yung kanan nito, Cabanatuan. Ayun oh, Cabanatuan. Ayos, solid. Ganda nung ginawa nila. Dapat sa mga ibang lugar din, ganyan eh. <laughs> Para iwas traffic. Ganda ng kalsada ng Bulacan, no? Sa bypass, sa Balagtas. Solid, oh. Yan, sunrise! Ganda ng kalsada. Ayun, oh. Ganda, no?
Habang stretch na ito. Ayun o, tulad ng mga ganyan oh, nakahataw ka, tapos may mga asong ganyan tatawid. Yari! Uy! Anong daan to? Saan pupunta yan? Eh, bagong daan oh. Saan pupunta yun? Yan mga boss! Tapos na tayo sa bypass. Ito na yung exit ng bypass. Ayan. Ayan. Baliwag, Cabanatuan, Gapan, Robinson. Ayan. Woo! Ngayon na lang uli.